Trixie,
Ah, Ate Lilet, anong ginagawa mo dito?
hindi ka sumasagot sa text ko kung may klase ka ngayon eh.
Ah, wala. Um, tambak lang ako sa readings habang nagpaparalegal duties dito.
Na-cancel kasi yung isang client appointment ko. Kaya naisip ko, puntahan kayo dito ni Ira. Yayain ko sana kayong mag-lunch kung di kayo busy. Para makabanding ko na rin yung mga kapatid ko.
Ah, Ate Lilet, I don't think that's a good idea. Masama pa rin talaga yung loob sa'yo ni Attorney Aera eh.
Eh, kaya nga ako nagpunta dito eh. Para makausap ko na din siya. Maplansya na yung hindi namin pagkakaunawaan. Ayoko na kasi patagalin pa to eh. Ira, pwede ba tayong mag-usap?
Renan and I are going out for lunch. So kung may gusto kang sabihin, make it quick.
Ira, gusto ko sanang magkaayos na tayo. Nahihirapan at nasasaktan kasi ako na iniiwasan mo ko eh. Sana maging okay na tayo. Sana huwag na humaba tong tampuhan natin. Kasi, magkapatid tayo eh. Dapat nagmamahalan tayo at hindi nagkikimkim ng galit sa isa't isa.
At hindi, hindi na ako basta maniniwala kung kanino man. At mas lalong hindi ko hahayaan na siraan pa tayo ni Lilet. Eh di sana, inisip mo yan bago mo siraan si Renan. Alam mo kung talagang mahal mo ako, you won't sabotage my happiness. So please, pwede ba? Layuan mo na muna ako. Kasi sa tuwing nakikita kita, naaalala ko lang lahat ng mga kasalanan mo sa akin. Magkanya-kanya na lang muna tayo. Let's go, babe.
Ira, Ira, sandali lang. Ira, patawarin mo na ako.
Ate Lilet, just let her go muna, ha?
Good mood?
Yeah, I'm in a good mood. Sap, you should have seen how Aera flat out rejected Lilet just to defend me and our relationship. It's like having a judge utterly convinced of your innocence. It's...
You know, I pity Aera. She's pretty. She's educated. Pero grabe siya magkandarapas sa'yo. Akala mo mauubusan ng lalaki.
Yeah. She is pretty head over heels over me, isn't she? You know what's fascinating? How easily emotions can cloud one's judgment. But under the rule of law, ignorance is no excuse. But I guess you didn't get that memo. Huh?
Well, ngayong nasira na natin si Lilet kay Aera at magkagalit na ang magkapatid, magagawa mo na ang plano mo magpakasal kay Aera.
Mapapasa atin na lahat ng kayamanan ni Meredith.
At mababayaran mo na rin lahat ng utang mo dahil dyan sa vengeance plan mo. At ang utang mo, love, love sa akin.
We'll get to that, Sab. Hmm? Because you're right. Once all my debts are settled, I can finally take my sweet revenge on Meredith's daughters. Magbubuhay hari at reyna pa tayo. Really, it's the perfect case of quid pro quo. Revenge and luxury. All wrapped up in one tidy package.